Kuya, halika. Bibenta mo pa yan? Pagkabenta, ano, ano plano mo? Ano mo?
Uwi na po.
Uwi ka na, bibili ka ng bigas?
Wala po akong pera pa.
Ah, ganun ba? Kasi may bigas ako dyan.
Kano kilo po?
Eh, twenty. Para sa nangangalakal. Oh, buko pandan yan.
Mamaya, mamaya pagbalik.
Ah, oh, sige, hindi. Hintayin na kita doon.
Oo.
Buko pandan. Ilang yung plano mong bilhin?
Mamaya pa pag nabenta to.
Ah, sige, sige. Oh, bantayan kita doon, ha.
Oo.
Okay. Ayan po. Si tatay. <laughs> Magbebenta muna siya ng, ng kanyang kalakal. Ah, ayun siya, oh. Ayun, ayun. Nakapula, nakapink pala. Sineswerte tayo. So mga kasuki, dito tayo mag-i-standby uh, para may pera na yung ating makakausap. Ah, po, po, sige. May mga nagbebenta pala rito. Oh. Sige, hintayin natin sila. Ayan. Dito na ako, ano, di na paghanap ng mga, ano, mga nangangalakal. So, dito na ako magbabantay. Bibili ng aking produkto. Patayin ko muna yung ano, aking cellphone. Ayun, nakabenta na si tatay. <laughs> Apo, magkano, ano, mag, magkano na pagbenta mo?
Magkano kilo? twenty. Limang benta ko eh.
Ha?
Mag magtitira ko pang ulam ko.
Oo, sige, sige. Magkano na pagbentahan mo? Doon sa ano mo?
Ito po.
Ano, magkano? <laughs> O, eighty-one.
Nangangalakal lang po ako para may para
O, anong, saan, taga saan ka tay?
ito uh, I D ko po.
O, sige, sige, sige. So, ito lang hanap buhay mo sa maghapon.
Opo, naga, nagtatrabaho po ako. Nag-apply ako ng trabaho. Ayaw ko tanggapin. Matanda na raw.
O, kasi ilang taon ka na?
Senior na po ako.
Ay, ilang taon ka na?
sixty-one po.
Ah, sixty-one. So, patingin mo. So, ito, senior citizen I D mo na ito.
Hindi po.
Ano ito?
National I D at saka barangay I D. Ang, ang, meron po ako I D ando sa bahay.
Ah, uh, wala ka pa senior?
Kasi dala ko na yun, ano.
Ah, sige, sige, sige. Oh, sige. Oh, sige ha. So, sa maghapon, magkano ang nakakalakal mo?
Ito na, eh, hindi, hindi po pareho po.
Ay. Oo.
May mga nangalkal ako ng basura para may mayroon akong ano, ma, ma, makain.
Oo.
Wala akong pagkain eh.
Opo, opo.
Kaya po ang national I D ko po.
Ah, ganun ba? Ah, Lomot Domingo Junior, ano?
Opo, barangay Oo.
Daw. So, taga sampu, taga sa...
Barangay Gaya-Gaya po.
Ay, ka pa, sa, sa may ano pa?
Opo. Kasi mura po doon sa amin.
Sa Bulacan.
Opo.
Eh, di tumatawid ka pa.
Tumatawid po ako ng tulay.
Oh, ganun.
Kasi kung doon po, napakamura po.
<laughs> No, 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 no. <laughs>
Ah, so kung doon mo bebenta, magkano?
Sa East City, ganun lang po.
So, dito ang kinita mo ngayon ay eighty-one, eighty-one pesos.
Hindi. Oo. Ito po, ayan.
So, ngayon, bibili ka ng bigas, ilang kilo?
Titira lang ako pambili kong ulam kahit sardinas po tuyo.
Oo.
Oh, so ibig sabihin, dalawang kilo gusto mo?
Ito po. Dalawat kalahati. Kasi,
Eh di, ikuha na lang, dalawang kilo lang. Kasi ang mangyari ganito ha. Pag nakita mo ko, parahin mo ako.
kaya sa po,
Eh, araw-araw ko dumadaan dito.
oh, sige, sige.
Oo, oh, lagi ka naman nag-ano dito, no? Oo, sige ha. Oo.
Ah, dyan po ako naglagi nagbibinta.
Oo, ano, may cellphone number ko wala?
Hindi contact number po ako dito.
Oh, sige, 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 sige ha. Oo.
Kunin ko. Kasi wala na po akong nanay, wala na akong tatay.
So, sa bahay, mag, na, ilan kayo makakasama?
Anak ko lang po, dalawa.
Ah, dalawa. Mga kuwan na.
Babae, may mga asawa po yun.
Ah, may mga asawa na. So, di, kakain di sila nitong bigas na ka, ano, bibilin mo. Tama.
Hindi, para sa akin lang po.
Ah, hi, ah hiwalay lang. Ah, akin na. Kunin kaya.
Ito pong ano kayo dito po. Dalawa po.
Sige, sige ha.
Gaya-gaya po ako, barangay gaya-gaya po.
Sa gaya-gaya ka. Ayan ha. Tay, ganito ha. Sa ngayon, mapapanood sa YouTube. Okay lang sa'yo? Ah, sige ha. <laughs> Na, nandito, nakara, nasarap ka. <laughs> Kasi,
Sige, sige, sige. Nagpapakilala ko, wala akong trabaho. Trabaho, yan lang.
oo, ngayon, malaki, malaking bagay sa'yo, makabili ka ng murang bigas.
Sa'yo na ako bibili.
Oh, sige. <laughs>
Baka makita araw-araw, dito naman ako.
Oh, yun. Makikita mo muna ako araw-araw dito, ha?
Parahin lang kita.
Oo, sige, parahin mo na ako.
Bibili akong bigas, kahit pero
Tota, oh, total, dala mo naman yan, oh. Yan na nga yung kariton mo.
oh.
<laughs> Oh, sige, ha.
Yan lang po ang hanap buhay ko, wala.
Wala, masarap ito.
Buko pandan?
Oh, tabo ko pandan.
Saan pa galing yan?
Ayan, binili ko sa palengke. Amoyin mo. Ano, legit? Oo. Oh, buko pandan. <laughs>
Ilang kilo yan? Isa.
Isang kilo ito. Oh, oh ha?
Ito lang po.
Oh, may plastic ka dyan. Wala, no?
Wala nga po eh. Wala nga.
Oh, sige, ganito ha. Eh, ito na lang, ganito na lang. Hindi natin na uh, bibili na akong plastic dyan. Grabe tayo. Ano, swerte ba yung pagkikita natin ito?
Pwede naman po.
<laughs> Ang kagandahan niya, pwede na kita, basta mayroon lang akong kwan ha, bigas ha.
Oh.
Pag mayroon akong bigas, pwede kitang bintahan, ha? Mm-hmm.
Ang ang probinsya niyo?
Ang nanay ko sa Iloilo, ang tatay ko naman sa Bicol.
Ang tatay ko, Bicolano. Naga City.
Naga City, eh, Pamplona,
Pamplona. Naga City. Puro Bicol bagay.
oh, Sorsogon akin. Pagtawid mo ng Leyte, dito ka sa Matnog.
Matnago.
Oh, pagbaba noon, so, so, yung ano, Sorsogon na.
Di Bisaya ka.
Mo, naintindihan ko Bisaya. Oo, oh, so ganito akin na yung benta mo. At ano uh, kita ha. Oh, no, malaking bagay sa iyo, twenty pesos. Oh, di ba?
Dalawang kilo.
Marami kasi naghahanap ng tag twenty pesos, wala. At sa atin lang meron.
Oh, kasi nangangalakal lang ako.
<laughs> Oo.
Walang nagbibigay sa akin.
Ano naging trabaho mo nung ano?
Dati.
Oo.
Dati, tubero ako, plumber.
Ah, tubero ka sa sa Ayokada building.
Sa mga building practice siya ako kada. Sa mua, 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 mga building.
Ay, puta, ang laki mo. Malaki pala.
Ayan po, bata pa ako.
Oo, ah, noon, kabataan mo. Oo. Oo. Mm. Oh, sige. O, bigay.
Tapos, nagpamili driver din ako sa Ateneo.
Ah, marunong ka rin pala mag-drive.
Oo, marunong po ako, taxi driver.
Eh, kailan ka lang naging nagkalakal?
Na-aksidente lang po kasi ako. Oh, kaya sa Pakwanan, balik kasi sa ito.
Sa? Ay, naaksidente. Ah, kailan?
Ano, sponsor eh.
Oo.
Dollar eh. Kaya libre lahat. Ngayon, pinaputol ko yun.
Ganda.
Kasi, pinaputol ko, ayaw ko mawala ang anak ko eh.
Bakit naman? Ayaw.
Kasi walay-walay, kukunin lahat eh.
Oo.
Dadali sa ibang bansa.
Oo, ay, mahirap yun.
Nagpaalam ako.
<laughs> Oo.
Binigyan ako ng pamasahe. Nakain kami, nilatid ako. Linutuan kami ng pagkain para pag-uwi namin may pagkain.
Oo. Oo.
Ganun.
<laughs> Oh, sige.
Oh, L U B ang pangalan ng kumbento. Ng ano, L U B.
Ah, ano, ano po? Ah, in the break. Ah.
Oh, Paco Manila.
Oo.
Oh, kilalang kilala pa ako, si Lomon. Opo.
<laughs>
Mga Amerikano doon, mga Negro.
Ah, ma ma kasi mabu mabait ka po kasi.
Negra. Oh.
Oo, yun lang ano.
Pinapakain. Tapos A T M, pera, binibigay sa akin.
Oo, ay yung kwan.
Pinapipindot.
Yung ay yung asawa mo.
Dati yun, pero ngayon wala na. Nagloko.
Ay yung asawa mo.
Nagloko.
Ay yung asawa mo.
Nagloko.
Ah.
Nagkasawa ng iba.
Ah.
Nagkasawa ng iba.
Ah.
Nagkasawa ng iba.
Ah.
Iniwanan ako. Ako nagpalaki mga anak ko.
Ay, maliit pa sa mga anak mo.
Maliliit. Sunod-sunod. Ang ginawa ko, nag-family driver ako kay Atty.
Ah, so
Ateneo.
ah.
Ateneo dyan.
Oo.
Nagtrabaho ako, family driver, S P L. Doon ko pinano.
Ah. Ah.
Tapos kung malalaki na sila, nangupahan na ako ng bahay.
Ayun, oo.
Nung nakupahan ako ng bahay, nagkaroon ako ng bahay.
Oo, eh, swerte, no? Eh, lalo kasi swerte ngayon, naka, nakabili ka ng bigas na tig twenty.
Lagi, lagi ako nananalangin.
Ay, yun, tama.
Hindi ako nagpapabaya.
Oo.
Kahit saan ako, naglalakad tulad ngayon. Nagtitinda ako ng kalakal, nakakalakal ako. Bago ko umalis, naglalakad ako.
Oo. Ha, saka habang naglalakad, nagdadasal.
Habang naglalakad ako, malayo ang panganib.
Tama. Oh, tama, tama ka. Tama. Ganun din ginagawa ko dito.
At saka ako, pag may nakikita ko dyan ng mga ayaw, hindi ko pinapakialaman, ayaw ko mapasamang, ayaw ko.
Oo. Tama.
Pag nakita ko, nakita ko lang. Dinadaanan ko yan, wala akong pakialam dyan.
Tama, tama.
Kahit ano dyan, ayaw ko.
Oo.
Kasi ayaw ko.
Ganda.
Kaya kahit saan ako punta, Walang problema. Walang kasalanan.
Ah.
Walang record kahit saan.
<laughs> Kaya pala nung tinawag kita kanina eh.
Swerte po, swerte.
<laughs> Hindi, hindi ka nagdalawang isip. <laughs> Ah.
Makatiyos ako.
Yun ang maganda. <laughs> Uh, oh, pares tayo.
Hindi ako pabaya. Hindi ako na naninigarilyo. Hindi ako umiinom ng alak.
Oh, pares tayo.
Hindi ako ng bababae.
Oh, pares tayo. <laughs>
Sabihin ko sa iyo ng totoo. Sabihin ko sa iyo ng totoo. Sabihin ko sa iyo ng totoo. Pag ako naman nalilibugan, tayo lalaki, kakasal.
Oo.
Natural yun.
Oo. <laughs> Uh, para kwan.
Ako sinasabi ko sa iyo. Kung magre-rape ka, hindi, ayaw ko yan. Ayaw ko masakitan ng katawan ko.
Oo.
Ayaw ko masakit. Mga masakit kahit kurot, ayaw ko yan.
Oo. Oo, tama.
Ayaw ko. Nag-iingat ako sa sarili ko.
Uh, mas maganda yun.
Pag ako naman nagugutom, wala talaga akong pera. Naniningil lang ako sa tao para may kainin ako.
Oo.
Pag hindi naman magbigay, wala na akong magagawa.
Oo. At least, at least nagsubok ka.
Kung sa iba tao naman ako naningi,
At least nagsubok ka, ano. Maganda.
hindi, binibigyan naman ako.
Oo.
Binibigyan akong pagkain.
Oo.
Pagkain ka.
<laughs> Oo.
Ganun ako. Pag ako nagugutom, dapat magpapasalamat ako sa Panginoon.
Ganda. Oo. Ganda. Oo.
Naga,
Ang mabait, hindi pinababayaan.
tama.
No. <laughs> Oo.
Ito.
Ay, ngayon nakita tayo ngayon. Kakain ka ng masarap na bigas.
Kakain na, kakain ako ngayon.
Tig twenty pesos lang.
Kita tayo ulit.
Ha?
Magkita tayo ulit.
Oh, sige, sige. Basta pag nakita mo ako, parahin mo ko.
Kahit
Baka sakali may dala kong bigas, ha?
kilalahin mo na lang pangalan ko. Domingo ako, Junior.
Oo. Oh, sige, ha?
Kayo, kayo, kayo.
Ne, Manoy Polo, Nestor Polo ang aking apelyido.
Manoy Polo.
Manoy Polo ang tinan mo sa YouTube kung nanonood ka ng YouTube.
Oh, Manoy Polo.
Kaya makikita mo sarili mo doon. Pero baka bukas ko palang iano.
Hindi, isulat mo na. Akin ang ano mo.
Ay, wala kay, wala akong kwan yata.
Pangalan mo.
Ballpen.
Tapis.
Ah, wala yata dito.
Sa pangalan mo. Tayo, ako.
Tama na. Baka sakali mayroon ako dito.
Bababayan pa kita, Bicolano ako.
<laughs> Ayun. May ano pala dito. Oh. Naga City, bali, Naga parte ng, eh, anong parte ng ano yun?
Puro yan, puro Bicol.
Ah, CamSur.
Pamplona, Pamplona.
Ah, Pamplona.
Bicol, Pamplona, Naga.
Oo.
Lagay mo pangalan mo, pinito mo.
Oo. Hindi, Manoy Polo na lang. Yung YouTube. May, may cellphone naman yata ang anak mo.
Oo.
Tingnan mo sa YouTube, ah. Tingnan ko YouTube.
Okay, lagay mo.
YouTube.
Doon na lang namin titingnan, manonood ako.
Oo. Ha?
Andun ka ba palagi?
Sa, sa, sa ano, may mga, sa video naman yun eh. Ay, makikita mo sarili mo doon. <laughs> Manoy, ano, ma mabasa mo?
Manoy Polo. Manoy Polo.
Ay, al, ang pa ng paningin mo.
Malabo.
Mal ah, malabo ba?
Hindi. Na, na, nababasa ko.
Nababasa mo?
Manoy, Polo.
Oh, pero ano yan, yung nag, nagsasalabing ka?
YouTube. Ha?
Nagsasalabing ka?
May salamin ko, hindi ko pa ginagamit.
Ay, ayaw mo?
Kaya ko ano, pero pag maliliit ang sulat, doon ko na ginagamit.
Ah. Ah, oh, sige, sige, sige.
Malalaki, ganito.
Ah.
Kaya ko.
<laughs> Isipin mo, eighty-one pesos yung ang maghapon mo rin na ano, na pamumulot.
Oo.
Eh, eh, pero at least
Minsan, nakakadalawang daan ako, ganun, dalawang pera.
ah, pero bihira yun. Oo.
Hindi, hindi naman lahat ng oras.
Oh, at saka hindi, pag dalawang daan, malaki ng ano mo.
Nabili talaga ako ng kape. Ay, hindi pala, gatas.
Oo. Oo.
Asukal. At saka, ulam ang inuano ko, basta bigas para may kain.
Oo, pero ngayon, ang pwede mong bilhin dyan, sardinas.
Kaya ko sa dinas. Ano na lang, tatlong itlog.
Ah, oh, sige, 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 sige.
Tapos, laki may yung sabaw.
Ah, tama. Oo, sige ha.
Okay.
Salamat ha. Oo, salamat. <laughs> Sige, salamat din.
Maraming salamat.
Pag nakita mo ko, parahin mo ko. Ay, hindi.
Anong oras na? Anong oras ang dandan mo pala dito?
Dito sa umaga kasi,
Sa umaga muna.
five thirty, dumadaan na ako dito.
Oo, hanggang anong oras?
Pagbalik ko, syempre, alas sais na yun.
Alas sais ng ano.
Umaga. Kahati ko lang aking apo.
Ba't ngayon, hindi alas sais?
Hindi ngayon, unang lusad ko ng aking pagbebenta ng bigas na mura.
Alas siyete, alas otso, alas nuwebe hanggang alas sais. Alas dose pa, o wala pa. Kailangan dito ka, makita ka. So, bibili ako sa'yo.
Oo, makikita. Kasi, oh, sige, sige ha.
Anong oras?
Oh, mapapabili ka sa akin kasi mura eh.
Oo.
<laughs> Masarap pa. <laughs> Oh, sige ha.
Sige, sige.
Oh, sige.
Sige, uwi na ako.
Oh, sige. Saan ka dadaan yan?
Diyan, sa ano, sa clinic ko, ikot-ikot.
Ah, ah, may dadaan kang tulay.
Oo, magdadaan talaga na tulay, malaking tulay.
Oh. Oo.
Yan talaga.
Hindi naman doon sa De La Costa.
Ah, hindi.
Malayo ano?
Malayo yun, dito lang.
Oo. Oo.
Tawid-tawid lang dito.
Oo, tama.
Kilala na ako dyan lahat ng barangay dyan.
Oo, sige, sige.
Kilala.
<laughs>
Kaya nga nag, minsan nagbibigay nga ng kalakal sa akin.
Oo, sige, sige, sige.
Mga buti.
Oo, sige. <laughs> Oh, natural.
Naawa nga sa akin. Kasi namumulot ng mga ano. Pero pag namumulot ako, hindi ko naman kinakalat.
Oo, yun.
Kasi magagalit sa akin pag kinalat.
Natural, magagalit ang barangay.
Kaya ang ginagawa ko, napapaalam muna ako kung saan bahay yung kalakal.
Oo.
Hinihingi ko muna.
Oo, sige. <laughs>
Kasi baka naman pagalitan ako, murahin ako.
Oo.
Ayaw ko gano'n.
Oo, natural.
Kasi hindi naman ako lumalaban, makumbaba na lang ako.
Oo.
Kasi ako naman yung mali eh.
Oo. Saan ka, saan ka pala sa Leyte?
Ang Bicol ang ano ko, ang tatay, Naga City po muna.
Oo.
Ang nanay ko, Leyte, Waray, sa Biliran.
Oo, sa saan doon?
Biliran, Leyte.
Ah, ay, nakapunta na ako doon sa inyo.
Biliran ako, Leyte.
Ang ganda doon.
Ang ganda na nga ngayon, mga bahay na.
Ang ganda doon sa inyo.
Dati, pangit, puro mga nyukan.
Oo.
Kakao lang. Pero ngayon, ganda na.
Yung pagpunta doon sa Biliran, ganito ha, pa, pa, eh, liko-liko yung kalsada na pababa o kaya pataas, na delikado kung hindi mo alam.
Biliran talaga. Oo. Oh, dadaanan nyo. Oo, oo, oo.
Tama, tama. Oo. Pag hindi mo alam doon, delikado mag-drive.
Oo.
Kailangan yung kailangan yung magdadrive yun, taga doon lang talaga mismo.
Kurbada, kurbada. Oo.
Alam nila yung, yung, oh, eh, di ba?
Oo, oo, tama, tama.
Maganda na ngayon.
Oo, ganda na.
Pabahay na, mga simento, simento na.
At hindi lang yun, yung dagat ninyo ang linaw.
Oo.
<laughs> Alam mo kung saan ako naka, na, hindi, ganito, kung saan ako nakapunta doon.
Doon. Na lang yun eh.
Naalala mo yung falls doon, na uh, kwan lang, yung falls.
Oh.
Yung water, nakarating ako doon.
Ano-ano lugar ang pinunta mo?
Yung waterfalls, pagbagsak niya, dagat na.
Ayun nga.
Nakita mo yun?
May mga tulay. Nakikita mo.
Hindi, dumaan kami sa tulay.
Oh, tapos,
Tapos yung pampang mismo, waterfalls na.
oh, maganda na, ginawa na nila eh.
Oo.
Ginawa na, ganda na eh.
Kaya ibig sabihin, at pagpapasok sa Biliran, isang tulay na mahaba lang. Wala na iba. Ah. <laughs> Oo. Tama.
Umakyat Tacloban.
Oo, oo.
Di ba?
Oo.
Tama.
<laughs> At saka delikado doon, mabagal na pagtakbo ng ano.
Mabagal talaga.
Oo. Oo, sige. Grabe. Oo, na, naniwala ka na sa akin, galing ako doon.
Tagal na ko. Alam ko yun eh.
<laughs> Ay, ilang taon ka nang hindi umuwi doon?
Umalis ako doon, ang edad ko dito, sampung taon ang edad ko doon bago ko umulit dito Manila.
Ah.
Taon ako, marunong na ako magsalita. Bicol.
Oo. Tagalog. Oo, oo. Umalis ka, ay kailan huling nagbakasyon doon?
Ano na, huling bakasyon, mga matagal na rin.
Tagal na.
Oo, matagal na rin. Hindi ko na, nakalimutan ko na.
Oo. Oo, eh, kasi hindi naman biro-biro yung pamasahe papunta doon.
Dati seven fifty lang masahe.
Oo.
Ngayon, two five, two five.
<laughs> Makakauwi ka na.
Ngayon, makakauwi.
<laughs> Oo.
Ang laki pinagbago. Kaya ngayon, ayaw ko lang mag-uwi-uwi.
Oo.
May sariling bahay naman ako dito.
Ah, sa bagay, sarili mo rin nandito eh.
Sarili ko rin nandyan.
Oo, sige.
Tama.
Afternoon, tayo pagbibili ng bigas. Pipili tayo dito. So ngayon po ay January three, taong twenty twenty-five, araw ng Friday. Pabili po ng bigas. Alin po pinakamasarap dito?
Yung Coco Pandan.
Saan po dyan?
Po.
Saan? Ah, ito po, ito. Pinya White. Saan ko po pandan dyan? Ah, ito, fifty-five. Ito pong kwan, sixty.
Brown rice yan.
Ah, brown rice. O, sige. Ay, bakit puti?
Eh, na, sa ano po yan, nandyan po.
Ah, ito. Ah, para dito yan. So, brown <laughs> rice pala yung sixty.
Patang lang po yun.
O, sige ha. Sige, sige. Ganito ang gagawin ko ha. Bibili ako ng sampung kilo. Pero gawin natin tig uh, isang kilo ha. O, isang kilo. Ibebenta natin kasi yan eh. Bibili natin ng fifty-five, ibebenta natin sa tig twenty pesos.
Pwede na yan?
Pwede naman po, di lugi kayo.
Ano eh, para sa akin kwan yan. Ah, sa aking content sa YouTube. So, napakaswerte mo. Dahil uh, bumili ako ng fifty-five pesos na bigas. Bibenta ko ng twenty. Ayan. Napakaganda. Dito po manggagaling pinakamurang bigas sa Pilipinas. <laughs> Oo. Ayan po ha. Isang kilo yan ha. Pagtiyagaan mo na lang ano. Pagtiyagaan mo. Kasi kwan, nasa YouTube tayo ngayon.
Okay.
Ito po.
Ah, vlogger kaya?
Kunwari, kunwari vlogger.
Vlogger.
<laughs> So mayroon tayo fifty-four, Dinorado, Sweet Hasmin, fifty-three, Premium Rice. Ito pinakamura, no? Premium Rice, ano? Tapos Coco Pandan, fifty-five nga. Super Rice, fifty-two. Malsa, fifty-one. fifty-five naman yung Pinya White. So ito yung Pinya White. Tapos yun naman yung Commercial Rice, fifty, forty-seven. Ah, so saan tayo ngayon? Ah? Sa, saan tayo ngayon? Sa, ah, ito, ito, Coco, Coco Pandan. forty-six naman yung Super Angelica, Sweet Hasmin. Ayan, yellow. So sa ang binabanggit ko sa aking kuwan channel, sixty yung pala, brown rice pala siya. Ayun. Ayun na, sige, para dito ako bibili sa'yo. Ah. Ano po? Ay, may buko, buko pandan pa pala. Buko pandan. Oh, okay ba? Tapos, ah, buko pala yun. Tapos ito, coco. Tapos, laon. Ano yung bahag? Hag?
Buhag.
Buhaghag.
Pas.
Malsa, tapos, twelve mil rice, tapos sinandomeng, fifty. So, ito pala pinakamahal, ano?
Ah.
Coco pandan. Oo. Ang bango, no?
Ako, mabango po.
Ah, so iba ito, nandito. Iba yun dito. Ah. Swerte mo, dito ko napunta. Wow. <laughs> Diyan lang, oh. Diyan lang sa taas. Tinapahan. Mm.
Matagal na po ako nagbablog.
Dati-dati, bumibili kami ng bigas, tapos pinamimigay namin. Eh, ngayon, wala nang, ano, wala nang tawag nun. Wala nang uh, sponsor.
So ang, gag ang gagawin ko ngayon, magbebenta ko ng sabon. So ang, gag ang gagawin ko ngayon, magbebenta ko ng sabon. So ang, gag ang gagawin ko ngayon, magbebenta ko ng sabon.
Kung allergy, usapan nga na mga skin problem, go for Rosmar Mysterious Madre Cacao Soap. Ayan guys, ganito siya, forty-nine pesos lang. Pwede to sa mga two years old pataas, buntis at lactating. Pero pwede rin to sa mga kahit one year old ka lang. Sinatnat nga ito yung panghugas niya ng puwit kasi nira-rashes po yung kanyang ano. So ayan, ngayon wala na siyang rashes nung ginamitan namin itong sabon na to. Ayan guys, super ganda kasi nito, safe na safe, pati F D A approved. Meron siyang Madre de Cacao, Moringa Extract, and Jeju Aloe Vera. Kaya grabe to makatulong, makatanggal ng mga kati-katian, anbuning, hadhad, kurikong. Ultimo yung mga dandruff, yung mga kati-kating makating ulo mo, gamitin mo to sa ulo mo, forty-nine pesos lang. Yung ang distributor ko may psoriasis, tanggal yung psoriasis niya, gumamit lang siya nito guys. Yung ano-ano niya sa ulo, yung sugat-sugat niya dito, ito lang yung ginamit niya, kaya super wonder talaga nitong sabon na to. Since twenty fourteen pa to. And take note, pwede rin to sa mga buntis at lactating, pati mga kiddos, ayan, pati sa mga aso't pusa nyo, lahat, pati mga pets nyo, pwede nyong gamitan nito guys. At super bango din niya ha, amoy natural na natural. ten times instant kinis, kuto and gels remover. <laughs> Ayan. Ayan, lalagay ko lang sa yellow basket para maka-check out kayo. forty-nine lang to ha.
Tapos yung kwan doon, yung kikitain, pagbibili ko ng bigas. Tapos yung kwan doon, yung kikitain, pagbibili ko ng bigas. At bebenta ko sa mga nangangalakal dyan bilang tulong. Siyempre, madaling ibenta ito pag ano, <laughs> ganito.
Opo.
Tig twenty pesos.
Lang.
Oh.
Di ano, kayo ang may bigas ni Marcos, twenty lang.
Oh, yun na nga.
Di ano, kayo ang may bigas ni Marcos, twenty lang.
Oh, yun na nga.
Di ano, kayo ang may bigas ni Marcos, twenty lang.
Oh, yun na nga. Nga, oh, hindi ako nagbanggit niyan ha. Ikaw ang nagsabi ha. Marami kasi naghahanap eh. Uh, nasa atin lang pala yung tig twenty pesos. <laughs> Anong tindahan ito? <laughs> Anong tindahan ito, madam?
Ba't?
Wala. Ay, Batang. Ay, ito pala yung kay Batang. Oo. Uh, uh. Narinig ko yung Batang eh. Ayun. So, ayun mga guys ha. Mga suki, ang pinakamurang bigas ay mabibili lang po dito sa ano, kay bigasan ni Batang.
Pero actually, tig, tig fifty-five. Yan. So, magkano po yan?
five fifty.
five fifty. O sige ha. Meron tayong ganyan? Meron kang plastic na ganyan?
Yan, kailangan niyo po.
Hindi kasi ang mangyari niyan, tuwing may bibili sa akin, siyempre maglala, mag-ano ko sa ganyan ng ganyan.
Lang, plastic.
Ah, sige. Tapos, ilagay natin dito, no? Para mas lalong, kung ano. Ayan. Yeah.
Ito po, pag may bibili, sige, plastic nyo na lang po.
Sige, sige. Sigurado may bibili niya, kaya lang pipiliin ko pa kung sino.
At, ay, ay, selected lang muna.
Oo, yung mga may hawak ng ano, kariton.
Wait lang, ano na lang po natin, sa isahin ko na lang po.
Ah, sige, sige, sige. Uh, sige. Madam, anong pangalan mo?
Ay, po.
Kasi, oh, Madam Amy ha, salamat po ha.
Thank you din.
Pagdasal mo na makaubos tayo at dito rin ako bibili.
Mauubos po yan. Yan.
<laughs> Oo, dahil mura nga, no? <laughs> Hindi, pipili tayo ng talagang ano. Pero uh, may ma sa aking YouTube channel, Manoy Polo, makikita mo doon namimigay kami ng bigas.
Ng sino man ang nabubuhay para sa sarili lamang.
Ayuda. Manoy Polo. Pero ito, malamang bukas ko pa ito ma-upload. Kaya bukas mo pa ito maano. Mapapanood ko. Sikapin ko maka-upload ko bukas.
Opo.
O yan ha. Si Madam Mia. Tama, Mia?
Ay,
Amy pala. Oh, Marcos. <laughs> five fifty.
brown. Blanca.
Oh, ito po ha.
Blanca?
Ito po. Si Madam Amy. Madam, salamat ha.
Salamat po.
Salamat.
Oo.
Bukas uli. Ay, sa susunod uli.
Po.
five fifty. Ayan po. So, ang susunod natin gagawin ay maghanap po tayo ng kwan, ng ating suki. Shout out po kay Madam Paz. Maraming salamat po. Shout out po kay Agency Manager. Maraming salamat po. Shout out po kay Madam Meldy. Maraming salamat po. Shout out po kay Mister Saga. Maraming salamat po. Shout out kay uh, Anonymous. Maraming salamat po. Shout out po kay Madam Marie. Maraming salamat po.
Shout out po kay Madam Unique, maraming salamat po. Shout out po kay Mister D, maraming salamat po. Shout out po kay Madam Jaguar, maraming salamat po. Shout out po kay Herbs Marie, maraming salamat po. Shout out po kay Madam Donna, maraming salamat po. Shout out po kay Madam Wolfie, maraming salamat po. Shout out po kay Madam Marle. Sa inyong kabutihang loob, maraming maraming salamat po.
To God be the glory.